Brigada Eskwela, ayan. Ready na ang mga estudyante. Brigada na sila.
Uwi na ako, nagugutom na ako.
Senior high to eh, senior high. Ayun yung high school, yung grade seven hanggang grade ten. Ito sing eleven and twelve. Ayan.
Bawal pala aesthetic na to.
Oh.
Yung Girl Scout, pero naka-Boy Scout na kami. Tayong ano eh, gamit eh.
Ayan. Wala kaming walis kaya uwi kami. Bye-bye. Ayan yung ano, covered court. Ayan. Uy, sa Ate pala.
Hanap nga niya yung ano. Oo nga, no. Tayo natin dito?
Oo, baka magalit.
Baka magtampo yun. Paano?
Ay,
Uwi na kayo?
Ay, pa. <laughs> Huli ka! Huli! <laughs>
Kilala niya yung ano.